Good morning guys. Ayun, uh, maulan na umaga. Pakita ko sa inyo ko kung gaano kaulan dito sa Aurora. Maulan. Ayun, damos-damos tayo kasi nililinis ako ng sasakyan guys. Guys, mayroon lang ako ipakita sa inyo. Uh, matagal ko na kasing problema yung acid rain. Ayan oh. Kita nyo, kapal. Pakita ko sa inyo guys oh. Ayan. Then, kung ano-ano na rin product yung binili ko sa Lazada. At hirap na hirap ako mag-drive kami ni Kuya Tani. Shoutout sa'yo Kuya Tani. Ayan, hirap na hirap ako mag-drive sa gabi. Lahat yan, paikot guys, oh. Oh. Ayan, oh. Masyadong malabo na. Oh. Ngayon, nakabili ako ng, ng product sa Lazada. Sa tulong guys ni Kuya Bani. Shoutout sa'yo Kuya Bani Galapon. Ito yung product guys. Pero hindi ko na ipakita guys yung mga binili ko sa inyong product. Kasi nakakahiya. Ang dami. Halos lahat yata sa Lazada nabili ko na. Pero ito, itatry natin. Ayun guys, pakita ko sa inyo kung paano yung pag-apply. Ang laman nito guys is paste. Ayan. Mabasa-basa siya. Para siyang metal polish. Pero sabi ni, ni Kuya Bani guys, ito is pang metal uh, polishing, pambuffing. Sabi niya maganda raw ito. Ngayon, ayan. Ito try natin. Try natin dito sa part na to guys. Oh. Nakita nyo guys, oh. Oh. Halos lahat. Oh. Try natin ah. Ngayon, pag kinukuskus nyo guys, pag kinukuskus nyo na kumakapit yung, yung foam, means nun kumakapit, natatanggal yung acid rain niya. Mamaya yan, pakikiramdaman nyo guys, idiin nyo ng, hindi naman masyadong madiin. Pakiramdaman nyo pag madulas na siya, doon na raw tanggal yung acid rain. Ayun, apply muna natin dito sa isang side na to.
Sabi niya, napakatipid daw nito guys eh. Kaya lang, medyo mahal. Nasa kulang eight hundred yan. Yung bili ko. Ayan guys. Ah! Kuha tayo ng, ng tubig. Ayan siya. Dito, dito sobrang kapal oh. Pag ang lakas ng ulan guys, di ko na makita yan. Ultimo, kahit nasa loob ka, side mirror, di ko nakita. Ayan guys, oh. Ganyan siya, cloudy na. Pag nandito ka sa loob, cloudy siya sobra. Ayan oh, tingnan nyo guys oh. Wala akong makita niyan sa likod. Kahit sa... Ayan, tingnan natin, banlawan natin. Ito, bumili na rin ako ng pangkarwas kasi napakamahal ng kar magpakarwas ng sasakyan. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Oh. Ah, ito. Ito na guys, oh. Diba? Hindi tulad nito. Ayan, oh. Pag, pag, pag binugahan natin ng tubig, ayan, oh. Oh. Pag natuyo yan guys, ayan na. Yan ang resulta. Ganyan na. Pero ito guys, oh. Clear siya. Nagsashadow eh. Clear. Ayan, oh. Tutok ko sa inyo. Hintayin natin matuyo. Hintayin natin matuyo. Ayan, oh. Ito, tamo. Bumagsak na yung tubig, pero wala na. Ito na. Buo-buo na siya. Ganyan na siya. Oh. Mahirap mag-drive pag ganyan. Tingnan nyo ito guys, oh. Hintayin natin matuyo pa ng konti para bumaba yung tubig. Kung maggaganito. Kasi pag bumaba yung tubig, naggaganito eh. Siya hindi, oh. Clear.
Guys, pakita ko sa inyo yung walang apply at merong apply. Ito yung sa harap. Ayan oh. Yan yung walang apply. Ito yung may apply na clear yan. Oh. Ayan, pakita ko sa side. Oh. Wow! Oh, tingnan mo naman, pwede na salamin. Oh. Tuyo na yan. Oh. Diba? Pakita natin yung loob. Ito guys, oh, yung may apply. Ito yung na-applyan ko na. Ito yung wala. Oh. Ayan yung wala. Ito yung may apply. Then, yung side, oh. Kita nyo guys, oh. Clear! Oh. Saan pa kayo? Ayan pa. Oh. Di ba? Oh. Di ba? Ayun, thank you kay Kuya Bani. Si Kuya Bani ang nagturo sa akin niyan. Yung drill na to. Actually guys, yung drill na yon, meron siyang gauge. May gauge siya, may mga gauge siya. Yun yata yung binigay, binili ko is super fine. Ayan. Tama, tuyo na yan guys. Oh. Oh, kita mo na yung kabila. Oh. Magkabilaan. Oh. Kita mo na. Oh. Kita mo na yung kabila. Sarado yan ha. Hmm. Oh. Tama yung nilagyan ko yung yung kabila. Oh. Ito walang apply. Yung kabila meron. Oh. Di ba? Ayun, tag-ulan pa naman ngayon guys. Kaya medyo yung mga car owner dyan, ito ang isang problema. Yung mga acid rain. Ito na ang sagot sa problema natin. Ito nyo guys, oh. Wow, thank you Kuya Bani. Ay, nawala na yung sakit ng ulo ko guys, oh. Oh. Clear siya, oh. Oh. Paikot yan. I-apply pa natin ng paikot ngayon hanggang mamaya. Hanggang sa salamin. Gusto nyo, try natin tong glass. Dali, try natin tong glass, ha. Ayun. Bumagsak. <laughs> Try natin yung glass. Ayan siya, oh. Tuyo. Ayan. Apply natin.
Apply natin. Ayan guys. Huwag na kayo anong kung ano-anong bilhin niyo sa Lazada. Kasi ako, natry ko na lahat. Halos lahat. Napakamamahal pa. Ito, medyo mahal din. Nasa kulang eight hundred. Pero pag ganito naman ang resulta, maayos. Di baling mahal. Basta maayos yung product. Ito. Pag diniin nyo guys, kumakapit siya. Pag kumakapit na ganun, hintayin yung dumulas. Pag dumulas na siya, ibig sabihin nun, tanggal na yung acid rain. Ayan, nadulas na. Di mo, di mo na kailangan mag-gloves, gloves pa ng kamay. Then, kunin natin yung pambanlaw. Ito, ang aking gun. Ito na guys. Oh, guys. Tingnan mo naman. Oh. Tingnan mo naman guys. Oh. Kanina di ko makita yung sarili ko. Di ba? Kayo na humusga. Oh, ayan. Oh, napakaraming product ng acid rain. Pero ito ang the best guys. Oh. Oh, di ba? <laughs> Wow, shoutout sa'yo Kuya Bani. Thank you. Oh, ayan oh. Bugahan natin to. Kasabay nung, kasabay nung salamin. Oh, ayan oh. Pag bumababa siya, ganyan oh. Tingnan mo yung salamin guys. Oh. Yung nakikita nyo ngayon, reflection lang ha. Pero pag nagsalamin ka, ayan oh, clear. Okay? Nice product. Ay, thank you Lord. Hindi na ako magbibili. Mura pa. Ayan oh. Ah, uh, thank you sa Brill. Then kay Kuya Bani. Shoutout sa'yo, thank you. Yan lang. Ito na yung kanina guys, oh. Tuyo na. Oh, clear pa rin. Oh, di ba? Clear pa rin siya. Hindi na tulad nito. Ayan. Yan yung kanina. Bye!